Kanay, ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at isa po akong Philippine Domestic Helper na nagtatrabaho at nag-aaral dito sa bansang Kuwait. Inggit kayo na! No, no, no. Huwag na kayong mainggit. At ito na ang chance ninyo na mga kabayan ko na mag-aral habang nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait. Nandyan po si ICSA Kuwait ang tutulong upang makamit ninyo ating mga pangarap. Handa po si ICSA Kuwait na tulungan at gabayan at magkaroon ng confidence sa ating sarili. Marami na tayong mga pinaghihirapan, mga kabayan ko. At marami na din siguro tayong mga sinayang na panahon na hindi natin natapos. So, what are you waiting for? Ito na ang chance mo upang iangat mo ang iyong sarili at mapabuti ang iyong magiging future. At at the same time, para magkaroon ng magandang opportunity na magiging trabaho mo in the future. At para sa akin, hindi lang naman po para sa magiging trabaho ko in the future. Also, para mabigyan ko ng self-confidence o tulungan ko yung sarili ko na iangat. Like yung mga panliliit, panglalait, at pang-aapak. So, talagang durog na durog na ang puso ko. So, doon ko na-realize na, wow, sana all. Dapat din pala talaga na mag-aral ka at may hawak na diploma. So, this is the time, guys. Sa mga kababayan ko na nandito sa bansang Kuwait, ito na ang chance natin na para iangat ang ating sarili. What are you waiting for? Mag-enroll na po kayo sa ICSA Kuwait. I guarantee na maganda po ang kanilang layunin katulad nating mga kababayan na mga Pilipino na nagtatrabaho dito sa bansang Kuwait. At napakabait po ng mga instructor nila. At syempre, i-guide ka po sa tama. At tutulungan dahan-dahan na iaangat ang self-confidence mo. Kaya nga, tinatawag po ng ICSA Kuwait, your partner in success, para sa atin. So, hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all. Bye-bye! Thanks for watching!